Ang makatungtong sa N B A stage at makapaglaro sa pinakasikat na liga sa buong mundo ang isa sa pinakamalalaking pangarap ng bawat manlalaro dito sa Pilipinas. Ngunit sa kabila ng nag-uumapaw na pagmamahal natin sa basketball, wala pa rin tayong masasabing homegrown na nakaabot na sa N B A. Marami na ang sumubok pero ang nakakalungkot, lahat sila ay kinapos. Nitong kakatapos nga lang na FIBA World Cup, isang player ang nagmistulang sentro ng atensyon dahil sa mga bali-balita na gusto raw itong kunin ng isang sikat na team sa N B A. At yan ay ang Golden State Warriors lang naman. Dream come true na sana ito para sa lahat kung mangyayari ito. Tara, samahan niyo kong alamin ang kwentong basketball ng nag-iisang Rhenz Abando at alamin na rin kung taglay ba niya ang mga katangian para makapaglaro sa N B A. Pero bago yan, mag-subscribe sa ating channel at huwag kalimutang pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang usaping basketball. Si Rhenz Joseph Mamuyac Abando ay isang Filipino professional basketball player na kasalukuyang naglalaro sa Anyang K G C ng Korean Basketball League. Pinanganak noong March eleven, nineteen ninety-eight, tubong Santo Tomas, La Union na may tangkad na six feet two inches at timbang ng one hundred fifty-seven pounds o seventy-one kilograms. Simula pagkabata ay mulat na siya sa kahirapan ng buhay. Naikwento pa nga niya sa isang interview ang karanasan niya noon at ayon sa kanya, sa sobrang hirap nila noon ay pumapasok siya sa eskwela kahit na walang baon at uuwi ng bahay na hindi pa sigurado kung may dadatnang pagkain. Umabot pa nga daw ito sa puntong feeling niya eh mas mahirap pa daw sila sa daga dahil kahit asin at bagoong eh wala sila. Pero hindi ito naging hadlang para kay Idol sa pangarap niya na makapaglaro ng basketball professionally. Kape lang ang almusal at sa tanghali naman imbis na kumain eh mas pinili na lang na mag-training. Tiniis ni Abando ang lahat ng hirap para sa kanyang pangarap. Pagpasok niya sa kolehiyo, una siyang nakapaglaro sa Philippine College of Science and Technology noong two thousand sixteen. Dito niya unang ipinamalas ang angking talento at husay sa paglalaro kung saan siya ay na-scout at na-recruit ni Coach Aldin Ayo para maglaro sa U S T Growling Tigers sa taong two thousand eighteen. Pero hindi agad siya pinaglaro dahil that time siya ay red-shirted. Sa mga hindi po nakakaalam, ang red shirt ay desisyon ng coach na hindi muna paglaruin sa kompetisyon ng isang taon ang player para mas lalong ma-develop ang kanyang skills. Bago pa siya maglaro ng kanyang unang season, eh nakapaglaro na itong si Rhenz sa P B A D-League noong two thousand nineteen. Itong taon din na ito na irepresenta niya ang U S T sa U A A P three v three Basketball Championship. Bagamat talo, nag-iwan pa din ito ng marka sa mga kalaban. Isa na nga dito si Thirdy Ravena, nagsabing magiging threat nga daw itong si Rhenz Abando sa liga sa mga susunod na taon. Hindi nga sila binigo ni Rhenz dahil sa unang game nito sa Season eighty-two ay nagtala na ito ng twenty-two points. Nagtuloy-tuloy nga ang magandang performance nito hanggang sa laban nila kontra U P Fighting Maroons kung saan nakapagtatakhang hindi siya ipinasok sa buong laro. Sinadya pala siyang ibangko ng coach dahil dalawang U A A P team na ang gusto siyang kunin.
Nang masigurado na nila ang commitment ni Rhenz sa U S T ay balik laro na siya ulit hanggang umabot ang team sa finals. Pero bigo itong kunin ang panalo laban sa Ateneo Blue Eagles. Tinapos niya ang season na may average na eleven point nine points, five point two rebounds at one point three blocks in eighteen games played. Noong two thousand sixteen, kabilang si Abando sa mga nagreklamo tungkol sa kanilang mahirap na kondisyon sa training ng bubble sa Kapuy, Sorsogon. Sa kanyang pag-alis, mas pinili ni Rhenz na maglaro sa N C double A dahil ayon sa kanya, ayaw niyang makaharap ang U S T sa U A A P. Iba't ibang offer ang mga natanggap niya sa kanyang pag-alis gaya ng San Beda University, Adamson University at National University. Ngunit mas pinili pa rin ni Rhenz na maglaro para sa Letran Knights na nooy defending champion kasama ang kanyang teammates na sina Ira at Brent Paraiso. Sa pagpasok ng N C double A Season ninety-seven, Abando made his winning debut para sa Letran na may nineteen points, eight rebounds, four blocks at three assists laban sa C S B Blazers. Nagtuloy-tuloy na ito hanggang finals. Game one ng N C double A Finals, si Abando ay may thirteen points at seven rebounds in just under twenty minutes. Hindi na ito nasundan pa dahil nagtamo siya ng injury sa kanyang paa matapos ang ginawang putback jam sa third quarter. Itong season na din na ito, ginawaran siya ng M V P Award. Hindi lang yon dahil nasungkit din niya ang Rookie of the Year at napabilang siya sa Mythical Team. Nauwi din ng Letran Knights ang kampyonato ng season na to. Noong June twenty-eight nitong nakaraang taon ay pumirma si Rhenz ng kontrata na nagkakahalagang two hundred thirty-seven million won o thirteen point eight nine million pesos para maglaro sa Anyang K G C. Dito nga lalong nagpakitang gilas si Rhenz dahilan upang sumikat at mas lalong makilala sa larangan ng basketball. K B L Champion, K B L Regular Season Champion, K B L Slam Dunk Contest Champion at K B L three by three All-Star Game Champion. Yan lang naman ang awards nitong si Rhenz. Pero take note mga teammates dahil sa unang taon niya pa lang yan sa paglalaro sa K B L. Kilala si Rhenz Abando sa kanyang versatile playstyle sa court, lalo na sa kanyang athleticism which allows him to excel at both ends of the floor. Ibang klase din ang scoring ability niya. Siya ay mahusay na finisher at madalas makitang umiscore gamit ang powerful dunks. Hindi lang around the rim threat itong si Rhenz dahil mapa mid-range o three-pointer ay kayang-kaya niya. Notable aspect din nito ang kanyang shot blocking ability, good timing at leaping ability which enables him para mas lalong maprotektahan ang rim. Oh, ano sa tingin niyo mga teammates? Sapat na ba ang mga ito? Kaya na bang makipagsabayan sa N B A? Alam naman nating lahat kung gaano kaganda ang pinapakita ni Rhenz sa FIBA World Cup. Dahilan para maglabasan ang kabi-kabilang issue na kalaunay tinuldukan din ni Rhenz sa Instagram story na may fake news.